Arestado ang isang lolong nanghalay sa isang dalagitang may kondisyon sa pag-iisip sa Quezon City. Ang suspect ilang beses na raw inabuso ang biktima. Ang isa sa mga insidente sapul sa CCTV. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Sa kuha ng CCTV na eksklusibong nakuha ng News 5, makikitang tinatawag ng lalaki ang isang dalagita sa isang eskinita sa Project 4, Quezon City. Ang 65 taong gulang na lalaki, tila hindi pa mapakali. Hindi na nakita sa CCTV, pero hinatak na raw ng lolo ang 17 anyos na babae saka umano hinalay. Sa sumunod na eksena, umiiyak ng dalagita at nagsumbong sa ginawang kababuyan sa kanya.
Meron siyang mental and intellectual disability. Noong una, dinideny naman talaga niya yun na siya ay merong ginawang kasalbihan doon sa 17 years old natin na batang babae. Pero nakakausap naman kasi yung batang babae, nasasabi niya kung ano talaga yung mga nangyari sa kanya. Naikwento niya lahat iyon sa kanyang magulang at nakapagsumbong siya.
Nagtago ang suspect pero nahuli rin kalaunan. Base sa investigasyon, makailang ulit na rin daw ginawa ang pang-abuso sa bata. Katunayan, nasapul sa isang CCTV video noong 2023 ang panghihipo ng suspect sa maselang bahagi ng katawan ng biktima. Nangyari yan sa tapat ng isang tindahan malapit sa bahay ng biktima. Agad namang pumalag ang dalagita. Sa eksklusibong panayam ng News 5 sa ama ng biktima, hindi niya naitago ang matinding galit. Aminado siyang may mga oras na hindi mabantayan ng anak dahil sa trabaho. Kwento pa niya, nadaratnan pa niyang balisa ang anak.
Yung anak, umiyak yung anak ko. Tapos sabi niya, hindi ko maintindihan kasi sigaw ng sigaw. Sino naman gumawa sa'yo? Yun, sinabi niya nga niya. Tapos hinanap namin. Habang umiyak yung anak ko, umalis na pala.
Dati na raw nakulong ang suspect dahil sa kasong rape, pero itinanggi niya ang krimen.
Wala po kayong ginawang pang-abuso, pangahalay. Meron po ba, sir?
Wala po. Sa totoo lang po. Bahala na po sila.
Maharap ang suspect sa reklamong rape. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.